Si Tata may madidiskubreng bagong pasabog.
Po?
May anak ako sa pagkabinata.
Naku, kung ako sa'yo, Tata, ipaglaban mo yung kung ano yung tama.
Mabibisto na ang malilikot ang kamay.
Di ba ninanakawan niyo si Sir Gov?
Anong sinabi mo?
Ano yung narinig kong pagnanakaw dito sa kumpanya?
Sino kaya ang unang bibigay?
Paano napadpad tong relo na to sa bag ni Tata?
Paano kung makumpirma niya na inosente si Tata?
Tatanga-tanga ka talaga, boba!
You mean mabubuking na tayo ni Tita Margaret?
Ang mga kaaway, lalong hahaba ang sungay.
Ma'am, teka lang kanyang to! Teka! Ay, ayoko na makita yung pagmumukha mo sa building na to!
Uy!
Nabalitaan pa ako may balak kayo sa kanya. Kailangan nyo aabutin nyo.
Wala nang atrasan!
Aray! Ang sakit!
Ah! Gusto mo talaga madamay?
Anong nangyayari dito?
Pare-parehas kayo lahat! Don't call me mama!
Sasabog na ang katotohanan!
Dapat kong makita ang anak ko kay Carmen. Gusto ko mabigyan siya ng magandang buhay.
Talaga po?
Sa Week seven ng My Ilonggo Girl, Monday to Thursday, nine thirty-five p m sa G M A at eleven twenty-five p m sa G T V.